Yon, hello sa inyo lahat mga boss. Meron naman tayong titingnan ngayon, Toyota Innova. So ang problema nito, walang lamig yung kanyang A C. Start natin. Okay. Tapos aircon natin. Yan. La.
Bomba, bomba.
Bomba. Zzz. Oh. Hmm. Wala naman palya. Ayan. Walang lamig. Dapat ipa-cleaning na lang to, no? Diretso. Cold nakalagay pero mainit. <laughs> Tapos tingnan natin yung uh, side glass kung meron nagfo-flow na refrigerant.
Ano sa loob?
Ano yun, lumalagitik? Ito, side glass.
Yan, yan, yan. Yan, yan. Ano yung tunog?
Uy, ingay ah. Hmm, meron naman. Kailangan natin pressure gauge. Tingin ko kulang lang to. Kasi umiikot naman yung compressor.
Pero ito
Oh, umiikot naman yung compressor. Okay. Ayan, nilagyan na natin ng manifold gauge. zero zero na yan. Tapos pinatay na natin yung makina. Nalagay lang natin dito sa low side, yung kulay blue. Huwag lang kayo malito kasi yung hose niya kulay pula, nagkabali-baliktad na. Pero hindi na magkakapalit yan. Kasi yung laki niyan, magkaiba. And make sure sarado. Okay. Wala na kasing takip doon. Dito meron. High side. Discharge. Luwagan natin to. Coupler. Hmm. Buksan. Pakanan. Pangkulang to. Okay. Kulang. Sige tay, paki-start nga muna tay.
Aircon tay. Kulang oh. Maingay pa. Yan, dapat nandito thirty to forty-five P S I depende sa temperature. Tapos dito dapat nasa mga one eighty hanggang two fifty. So kulang yung refrigerant natin. Tay, pakipatay nga tay. So ang gagawin muna natin, silipin natin dito kung meron siyang indication ng leak dito sa condenser. Sa fitting, wala. Dito, wala. Expansion valve, wala naman. Hmm. Sa compressor, fitting dalawa, wala. Compressor, ayun. Hmm, may nagbasa. Basa. Hmm? Basa siya. Focus nga natin. Ayun, umangat. So ang gagawin natin, dahil nga lumabas na yung oil niya, tanggalin na natin yung refrigerant, tapos vacuumin, leak test, tapos karga ng panibago. Okay. Ito muna yung gagawin natin. Basic lang muna. Yan, release muna natin. Tapos, kung may recovery machine kayo, gumamit kayo kasi para hindi ma-release sa atmosphere yung, uh, gases dito na one three four A. Pero ako, bubuksan ko na yan. Konti lang. Bawas na rin naman yan eh. Konting-konti na lang din naman yung laman. Mahigpit tong isa. Ito. Mm, luwag oh.
Nandito pa yung tornilyo, oh.
Tornilyo na.
Yes.
So, naka-release na yan ah. Ay. Ang bilis lang na-release kasi konting-konti lang naman talaga. Dahil nga bawas na.
Lagay ko sa, sa motor ko to. Minsan ay naghahanap ng gis eh. Kaya bago. Ay, may maluwag lang.
Palitan natin ng o-ring tapos ano natin, ng makargahan. Kasi may pumasok na na hangin din dyan.
Persado ah. Nalagyan na natin ng bagong O-rings. Yan. Okay na, salpak na natin yun doon sa may compressor na O-ring. Tapos ang gagawin natin ngayon, kakarga natin ng gas. Yan. one three four A. Sarado. Bukas. Karga. Okay na yan. Tanggalin muna natin to. Para ma-check na rin natin yung valve. Nagre-release oh. Kahit sarado. Kaya tinatanggal ko eh. <clears throat> Okay. So, spray na natin to. Soapy water. Okay, mukhang okay naman.
Tanggalin lang yung ano. Ah. Kasama pala pag-lamps yun dun eh.
Yung ano? Wala naman sinabi.
Oo.
Kaya nga sabi ko walang ilaw yung isa eh.
<laughs>
Wala naman dito. <clears throat> May pakisaksak nga tayo ng ano, vacuum. Dito kakargahan ko muna mga boss dito sa high side ng kahit fifty P S I, pwede na yan. Gas yan, nakatayo yung ating tangke. So kapag kami fifty na at may laman na yung ating uh, system, pwede na natin ito paandarin. Kaya nakarga na natin siya ng high side or pressure sa high side habang nakapatay yung makina. So iba-iba naman yung diskarte mga boss eh. Start natin. Okay. Tapos aircon natin. Uh, max eighteen. Tapos ngayon kakarga na natin mga boss. Naka-on na rin yung A C, wala pang lamig yan. Tapos nakataob na rin yung tangke natin. Lalagay lang muna natin sa thirty. Wala pa.
Kulang pa ng konti. Ayun mga boss, oh, inoobserbahan ko na lang. Malamig-lamig na rin to. Tapos nakalimutan ko pala sabihin, ito pala, kapag ka nagkakarga tayo, dapat nakabukas din dito. Hindi rin tayo pa pwede mag-rely sa sight glass kasi minsan nagpo-full charge or na-overcharge eh. Yung low side mga boss, uh, thirty-five, then dun sa high side is two hundred. Di na rin masama yun mga boss. thirty. Mataas sa two hundred pero okay lang din naman. Hindi naman malala, nag-automatic naman siya. Kaya nag-automatic siya mga boss. So hindi natin kayang habulin to kasi mag-overcharge tayo. Yan. Automatic naman. Okay? So para maging accurate yung pagkakarga nyo, pwede nyo timbangin yung ikakarga nyong refrigerant para sigurado kayo. Okay? Pero dito, hindi ko na kayang kargahan. Mataas na yung pressure. Okay? So ayun mga boss, malamig na yung ating aircon. Tapos nag-automatic na yung ating uh, compressor. Then, naka-cold max pa tayo. Tinetesting ko pa kasi mga boss. Kinargahan ko siya ng mga thirty P S I sa low side, two hundred naman sa high side. So magre-reflect lang naman kung ilan yung uh, reading sa low side eh. Kung umabot naman ng forty P S I sa low side, okay lang din naman yun. So pwede pa. Then sa high side, two hundred ten to two twenty, pwede pa yan. Basta wag nyo lang paabutin ng three hundred kasi high pressure na yan mga boss. Then yun, sakto naman yung kanyang karga. Hindi ko na hinabol sa side glass kasi mag-overcharge tayo. And sinabi ko nga kanina, kapag ka, halimbawa nagkakarga kayo ng ganito, kung gusto nyo talaga ng accurate, basahin nyo lang yung manual, then timbangin nyo kung ilang uh, kilo yung refrigerant na ikakarga nyo dito para sakto talaga yung karga, hindi tayo ma-undercharge or overcharge. Okay? So sa gauge kasi natin, uh, hindi naman talaga totally sakto talaga yan. Aminin naman natin. <laughs> Pero kapag tinimbang mo, sigurado sakto yung maikakarga mo dyan. Okay? So ang ginawa ko lang mga boss ay nagpalit lang ako ng o-ring. Then okay naman yung kanyang compressor. Then yun. Malamig na yung kanyang aircon. Huwag rin pala natin kalimutan yung likod kapag halimbawa na magcha-charge na tayo ng uh, refrigerant.
Turn on nyo rin kapag ka dual. Okay? So yun lang mga boss, maraming maraming salamat. Sana meron tayong konting natutunan sa video natin ngayong araw. Okay? Thank you so much po. Yung ating uh, unit ngayon is Toyota Innova na two thousand six siguro to. Yung kanyang one T R yung kanyang makina. Okay? Gasoline. Thank you.